Ika-walumpu't apat na kabanata sa pagpapatuloy. Makalipas ang apat na araw, makikita ang ating bida na nakahiga sa damuhan. Na nilapitan naman siya ng dalawang ito. Habang nakapikit ang ating bida ay pinaamoy siya ni Lady Yeon ng isang uri ng damo. At pagkatapos ay mabilis siyang bumangon habang mabilis din tumakbo ang mga ito na sinabi pa ng ating bida sa kanila na kayo talaga. Na tumatawa naman ang ating bida habang pinagmamasdan niya ang dalawa na tumatakbo at sinabi pa niya na ngayon pati daw si Heon si Hyun ay nagbibiro na rin daw sa kanya. At nagtataka naman ang ating bida nang bigla silang ginaya ni Mara na pinaamoy din siya ng damo. Na napasabi pa siya na ano daw ang kanyang ginagawa. Na sinabi naman sa kanya ni Mara na ano daw ang pakiramdam. Na tumugon ang ating bida sa kanya na ito daw ay hindi nakakakiliti. Na sinubukan niya sa kanyang sarili at napasabi na hindi daw ito nakakakiliti. Na sinabi naman ng ating bida sa kanya na ibigay niya sa kanya ito. At nilagay niya ito sa ilong ni Mara at sinabi na ano daw sa tingin niya. Hindi daw ba nakakakiliti? Na tumugon si Mara sa kanya na oo, parang ang weird daw sa pakiramdam. Na pinagmamasdan niya ito ng kanyang dalawang mata na may kakaibang muka. Na nakangiti naman ang ating bida na nakatingin sa kanya, na napasabi sa kanyang isip na ang mga ekspresyon daw sa mukha ni Mara ay naging mas natural kumpara sa dati. At pagkatapos ay bumalik si Lady Yeon na tinanong ng ating bida na nasaan na daw si Gunha. Na tumugon ito at sinabi na siya daw ay bumalik na matapos daw siyang magutom. Na sinabing muli sa kanya ng ating bida na ganun daw ba? Humiga ang ating bida at si Mara sa damo na sinabi pa ng ating bida na ang sarap daw sa pakiramdam. Ang humiga ng ganito at tumingin sa langit. Nakakapresko daw. Na sinabi ni Mara na tama daw siya. Na sinabi naman ni Lady Yeon na pwede din daw ba niya itong gawin. Na nakahiga na si Lady Yeon sa damo na sinabi pa niya na talagang nakakapresko daw. Napakatagal na mula nang huli tayong magpahinga ng ganito. Na makikita ang muka ni Mara na sinabi naman niya na ito daw talaga ay napakasarap sa pakiramdam. Na nakangiting tumingin ang ating bida kay Mara at kay Lady Yeon na napasabi pa siya sa isip na nagsimula na daw siyang magkaroon ng mas maraming mahalagang tao sa paligid niya. Sinabi pa niya sa kanyang isip habang makikita silang tatlo na nakahiga sa damo na gusto daw niyang magbigay ng kapayapaan at kaligayahan sa lahat. Sa pamamagitan ng pagprotekta sa kanila. Sa kahit anong halaga. Nang biglang isang lalaki ang tumatawag sa ating bida at sinabi na Ginoong Song. Magsisimula na daw ang practice fight sa pagitan ni Jaehwa at Asam sa ilang sandali.
Na napabangon ang ating bida at sinabi na okay. Dagdag pa niya na nakalimutan daw niya ngayon pala yon. At lumipat ang eksena sa bahay nila kung saan nag-ensayo ang mga bata. Habang nanunood sila sa laban ng dalawa ay napasabi si Lady Yeon na kapatid. Kabaligtaran ng iyong hula, mukhang madali lang mananalo si Jaehwa. Makikita sumipa si Jaehwa kay Asam na sinabi ng ating bida na sa iyong opinyon. Sino sa kanila ang lumalaban na pinakakatulad mo? Natumugon si Lady Yeon sa kanya na habang nanunood sa dalawa na siyempre, si Seol Jaehwa. Ang paraan daw niya ng paglagay sa kalaban sa hindi balanseng posisyon at pagkatapos ay maglunsad ng sunod-sunod na atake. Marami daw siyang pagkakapareho sa kanya. Natumugon ang ating bida sa kanya at sinabi na ang estilo daw ng pakikipaglaban ni Jaehwa ay katulad ng sa akin, di ba? Baka yon daw ang dahilan kung bakit alam ko kung paano magtatapos ang labang ito. Dagdag pa niya habang makikita silang nakatagilid na si Asam daw ang mananalo sa bandang huli. Natumugon si Lady Yeon sa kanya na magwawakas daw ba ito ng ganon. Natumingin ang ating bida kay Mara at tinanong niya ito na ano daw sa palagay niya. Na sinabi niya sa ating bida na si Asam daw ay kalmado lamang. Na tumingin ng seryoso ang ating bida na sinabi na tama daw siya. Dagdag pa niya na kapag tinamaan ka ng ganitong kakaibang alon ng mga atake, karaniwang nagpapanik na maaaring hindi mo namamalayan ay pinapahina ang iyong depensibong posisyon. Na makikita si Asam na sinabi pa ng ating bida na gayunpaman, sa puntong ito, wala sa mga yon si Asam, at sa kabila ng patuloy na pag-atake, nananatiling pareho ang kanyang postura mula sa simula. Makikita ang mukha niya na sinabi niya sa isip na isang bukas daw na depensa ang nakikita niya. At agad niya itong ginamit na agad niyang sinuntok si Jaehwa na malakas naman itong tinamaan niya sa katawan. Na napasabi ito na ang batang ito. Na sinabi ng ating bida sa kanila na tigilan mo na ngayon. Malamang may malubhang panloob na sugat ka dahil sa atake kanina. Sil Jaehwa, talo ka na. Natumugon ito na sinabi na hindi. Anong ibig mong sabihin na talo ako? Hindi pa ako talo. Na ito ay mabilis na namang sumugod kay Asam. Na mabilis itong patuloy na sumusuntok kay Asam na hinaharang lang niya ito. Na seryosong nakatingin ang ating bida na sinabi niya sa kanyang isip na yung batang yon. Mayroon pa pala siyang ganong kapangyarihan. Akala ko alam niya na mas may talento siya kaysa sa iba at ang alam lang ay maglaro ng mga trick na wala siyang determinasyon. Pero sa totoo lang, mas magaling siya kaysa sa inaasahan ko. Na nahihirapan na si Asam sa mga pinapakawalang suntok ni Jaehwa. Ngunit ito ay tinatamaan pa rin ni Asam ng mga ginagawa niyang pag-atake. Na sinabi ni Lady Yeon sa ating bida na kailangan na daw niyang ihinto ang laban ngayon. Na tumugon ang ating bida na hindi.
Mas mabuti nang lumaban sila hanggang sa dulo. Kung ititigil natin sila ngayon, hindi tatanggapin ng pareho ang resulta. Nang biglang tinamaan na naman ni Asam si Jaehwa ng malakas na suntok dahilan ng pagkatumba nito. Halos hindi na makabangon si Jaehwa na napasabi na buwisit hindi na daw siya makabangon. Habang ito ay nawawalan ng malay ay sinabi pa niya na ayaw daw niyang matalo. Na sinabi ng ating bida na ayos na daw yan sa ngayon. Tigilan na daw nila ito ngayon. Kayong dalawa, magaling ang ginawa niyo. Hingal na hingal si Asam na tumugon ito na salamat daw. At pagkatapos ay bumagsak din ito sa sobrang pagod. Makikita ang bahay na ito na sinabi ng ating bida na anong ginagawa niyo. Dalhin niyo sila sa medical facility ngayon na. Natumugon ang mga ito na okay po sir. Naiintindihan daw nila ito. Sinabi ng ating bida habang buhat ng mga ito ang dalawa na dapat kong simulan ang pagtuturo sa bawat isa sa kanila ng mga angkop na teknik sa martial arts na bagay sa kanila. Sinabi pa niya habang mabilis na tumatakbo ang mga bata na noong araw na yon. Naantig ako nang ilagay niyo ang inyong mga buhay sa panganib para labanan si Baek Haeryong. Ano man ang mangyari, nangangako akong palalakasin ko kayong lahat. Makikita ang muka ng ating bida na sinabi pa niya na dahil alam kong gagawin niyo ulit ang parehong bagay sa parehong sitwasyon. Na dumating si Baek Mohuon na biglang sinabi sa likuran ng ating bida na andito lang daw pala siya. Na napalingon ang ating bida na sinabi na kanilang leader. Na sinabi sa kanya nito na kailangan daw niyang makausap siya. At sumunod daw siya sa kanya. Kwarto ni Baek Sohun, ang pinuno ng Invincible White Lotus Battalion. Na sinasabi sa kanya ni Sohun na ang rason daw kung bakit niya siya pinapunta rito ay alam ko na hindi ako sapat para sa kasalukuyang posisyon na kinalalagyan ko. Hindi ako sapat upang maging isang leader. Kaya gusto kong panatilihin ang aking posisyon bilang pangalawang leader sa ngayon. Na sinabi ng ating bida habang nakaupo sila sa isang lamesa na kung ganun sino ang magiging leader. Na tumugon ito sa kanya na siya daw. Na nagulat naman ang ating bida sa kanyang narinig. Sinabi pa sa kanya nito, gusto kong ikaw ang maging leader ng Invincible White Lotus Battalion. Na tumugon ang ating bida na ano bang sinasabi mo? Hindi ako karapat-dapat na maging leader. At saka, masyado pa akong bata. Hindi ko kaya iyon. Na sinabi naman sa kanya ni Baek Yeye na sino daw ba ang maaaring sumang-ayon sa iyo na hindi ka sapat upang maging leader ng Invincible White Lotus Battalion. Sa katunayan, dapat daw silang magpasalamat sa kanya kung tatanggapin niya ang posisyon bilang leader. Dahil sobrang galing daw niya para maging isang leader. Na napasabi ang ating bida na hindi. Hindi. At paano daw mangyayari na siya yon? Dagdag pa niyang sinabi na nakapikit na hindi ako sapat para maging leader, at saka wala pa akong naging karanasan na manguna sa sinuman.
Pakiusap, isaalang-alang mo muli ang desisyong ito. Na sinabi sa kanya ni Baek Ye na ang paraan ng iyong paghawak sa sitwasyon sa Scarlet Smoke Clan ay nagpapatunay na ikaw ay mas mahusay kaysa sa iyong inaakala. Dagdag pa niya na nung dati mong hinarap ang balak ni Baek Heriong, nagpakita ka ng pambihirang kakayahan sa paghihikayat ng mga tao na sumama sa iyo. Na tumingin siya kay Baek Yeye at sinabi niyang naiinis dito sa isip na Yeye. Please itigil na daw niya ito. Ayaw ko lang talagang gawin ito. Natumugon sa isip si Yeye na sorry, pero wala nang ibang pagpipilian. Ikaw ang dapat na humawak ng posisyon. At pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Baek Mohoon na kung gayon, paano ito? Pipili ako ng isa pang pangalawang leader sa Invincible White Lotus Battalion. Pagkatapos, isa sa dalawang pangalawang leader ang gagampan ng mga responsibilidad ng leader. Na napatingin ang ating bida kay Baek Mohoon at sinabi niya na ano ang ibig sabihin niyan. Natumugon ito sa kanya na ibig sabihin nito. Magkakaroon ng kabuuang tatlong mataas na otoridad sa Invincible White Lotus Battalion. Iugnay natin ang leader bilang wala, at ang mga pangalawang leader ang gagawa ng mga pangunahing gawain. Na nakatingin lang ang ating bida sa kanya at walang masabi. Sinabi pa ni Baek Mohoon na kahit na maging leader ka na, hindi mo kailangang isagawa ang mga tungkulin bilang leader. Maaari ka lang umakto ng malaya. Kailangan mo lang kumilos bilang leader kapag may mahalagang laban sa hinaharap. Na napapikit ang ating bida na sinabi niya sa kanyang isip na ibig sabihin, hindi ko kailangang kumilos bilang leader sa mga pangkaraniwang araw. Dagdag pa niya na mukhang hindi naman masyadong masama. Ibig sabihin, hindi ko maaring patuloy na tumanggi habang patuloy silang humihingi ng ganito. At pagkatapos ay sinabi ng ating bida sa kanila na sige. Tatanggapin ko ang posisyon. At ang ating bida ngayon ay ang leader na ng Invincible White Lotus Battalion. Na masayang tumugon si Baek Mohoon na napasabi pa na sige, mabuti. Ngayon, opisyal ka ng leader ng Invincible White Lotus Battalion. Na masaya ring sinabi sa kanya ni Baek Sohoon na inaasahan ko ito. Aking leader. Na tumugon naman ang ating bida sa kanya na inaasahan ko rin ang pagtatrabaho kasama ka, pangalawang leader. Na masayang sinabi naman ni Baek Yeye na mabuti kung ganon. At pagkatapos ay seryoso nitong sinabi na sige, simulan na natin ang talakayan sa pangalawang usapin. Na nagulat naman ang ating bida na napatingin sa kanya at sinabi na ano. Meron pa daw. At dito na po nagtatapos ang ika walumpu't apat na kabanata.
Ika-walumpu't limang kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi ni Baek Mohun habang makikita ang bahay na ito na nagkaroon daw ng alitan sa pagitan ng Justice Coalition at ng Dark Horse Martial Sect. Nangyari daw ito sa paligid ng Zhuji House sa Shandong Province. Dagdag pa nitong sinabi na makikita ang muka na ang Zhuji House ay sinisisi ang Dark Horse Martial Sect bilang dahilan ng alitan. Ngunit ang Dark Horse Martial Sect ay sinasabing nasa Zhuji House ang pagkakamali. Sinabi pa niya sa kanila na matapos daw ang mahabang pagtatalo tungkol sa issue, parehong panig ay sumang-ayon na magpadala ng pitong kinatawan upang ayusin ang usapin sa pamamagitan ng isang duelo. Na tumingin sa ating bida si Baek Muhuon at sinabi sa kanya na kaya gusto daw niyang pumunta siya roon bilang kinatawan ng Iron Blade Baek House at lumaban kasama ang Immaculate Ten Swords. Na nakatingin lang ng seryoso ang ating bida sa kanya. Makikita ang aninong ito na sinabi sa kwento na sa orihinal na sampung miyembro ng Immaculate Ten Swords, isang miyembro ang namatay sa Scarlet Rift Valley, at ang dalawa pa, sina Baek Dugoon at Baek Honwon, ay nabilanggo at ipinatapon. Kaya't pito na lamang ang natitirang miyembro ng Immaculate Ten Swords. Sa ngayon, pumili sila ng tatlong bagong mahuhusay na mandirigma upang punan ang bakanteng pwesto sa grupo. Nakatungong sinabi ng ating bida sa kanyang isip na ayaw ko talagang iwan muli ang pamilya ko pero makikita ko ang kapatid ko kung pupunta ako sa Justice Coalition. Dagdag pa niya na bukod pa rito, ang duelo laban sa Dark Horse Martial Sect ay tiyak na magiging isang magandang karanasan para sa akin. Makikita ang labas ng bahay na ito na sinabi ng ating bida na sige, gagawin ko yan. Kailan daw ang alis? Natumugon si Baek Mohuon na kung aalis ka sa loob ng sampung araw, magiging maayos ka. Natumugon ang ating bida na okay po. Maghahanda na ako. Makikita ang kanilang bahay, kung saan nakahanay ang mga bata na binibigyan niya ng aklat. Na sinabi pa ng ating bida sa kanila na ngayon, tinawag ko kayo upang tulungan kayong makahanap ng angkop na martial arts na bagay para sa bawat isa sa inyo. Dagdag pa ng ating bida sa kanila na asam, mayroon kang mahahabang at maunlad na kalamnan, kaya't mayroon kang katawan na angkop para sa pakikipaglaban gamit ang mga kamay. Ngunit sa tingin ko, mas bagay sa iyo ang pagbaril ng palaso. Sinabi pa niya habang inaabot ang aklat na ikaw Jaehwa, bagaman maaari mong matutunan ang kahit anong bagay at maging mahusay na mandirigma. Dahil sa iyong liksi at talino, sa tingin ko ay may hilig ka sa mga espada. Kaya't naghanda ako ng sword style fighting para sa iyo. Makikita ang bahay na ito na sinabi pa ng ating bida sa kanila na sige.
Shuriken style fighting naman para sa'yo. Leg-based fighting at step-based fighting. Unwoldo styled fighting. Fist-styled fighting, sword-style fighting, spear-styled fighting, whip-styled fighting. Makikita ang ating bida na sinabi pa nito sa kanila na hindi ko masasabing ang martial arts book na ginawa ko para sa inyo ay may pinakamahusay na kalidad. Ito ay dahil wala akong karanasan sa ilang mga fighting styles, at ginamit ko lamang ang Ultimate Book of Martial Arts bilang sanggunian upang isulat ang mga aklat na ito. Habang nakatingin ang mga bata sa mga aklat na binigay ng ating bida, ay sinabi pa ng ating bida sa kanila na gayunpaman, sinikap kong mabuti na talakayin ang lahat ng mga pangunahing bagay tungkol sa bawat martial arts fighting style. At nakakuha pa ako ng tulong mula kay Mara. Kaya't ginagarantiya ko sa inyo na ang kalidad ng mga aklat ay dapat na sapat na mabuti. Sinabi pa sa kanila ng ating bida na sa loob ng ilang araw, kailangan kong pumunta sa Justice Coalition. Sa aking pagkawala, sana ay huwag kayong magpabaya at gawin ang inyong makakaya sa pagsasanay. Pagkatapos ng lahat, kayo ang mga elite guards ng ating pamilya. Masayang mga tumugon ang mga ito at sinabi sa ating bida na okay po sir. Hindi kami magiging tamad. Habang wala ka. At tatandaan namin ang iyong mga salita. Na sinabi pa ng ating bida sa mga ito habang makikita ang gilid ng bubong ng bahay na kung ganun sige, mag-ensayo na kayo ngayon. Na tumugon ang mga ito na okay po sir. Habang papaalis ang mga bata ay sinabi ng ating bida na salamat Mara. Na tumugon ito na para saan daw. Na lumingon ang tingin ang ating bida at sinabi na nagawa ko ang lahat ng mga martial arts book ng maayos dahil sa inyong tulong. Na nakatingin lang sa kanya si Mara ng tahimik. At pagkatapos ay hinawakan ng ating bida ang ulo nito at sinabi pa sa kanya na talagang hindi ko magagawa ang maraming bagay kamakailan kung wala ka. Palagi. Salamat sa lahat. Na namumula ang mukha ni Mara na napasabi sa kanyang isip na ano ito. Umiinit ang pakiramdam ko. Ano ang nararamdaman kong ito? At sumapit ang ikasyam na araw na makikita ang buwan na mapapakinggan na mayroon na nagsasanay. Ito pala ay ang ating bida na nilapitan siya ng kanyang ama na sinabi sa kanya na anak ko, napansin kong masipag ka na naman ngayon. Nabawasan ko ba ang iyong konsentrasyon? Natumugon ang ating bida at sinabi na hindi daw naman ama. Na makikita ang mukha ni Song Dayong na nakatingin ang ating bida sa kanya at sinabi sa isip na talagang tahimik siya kamakailan. Dagdag pa niya na mukhang naghihintay si inang magsalita siya. Naniniwala akong dapat gawin ko rin ang pareho. At pagkatapos ay makikita na silang na nakaupo sa isang malaking bato na sinabi sa kanya ng kanyang ama na anak.
Bakit hindi ka nagsasalita? Natumugon ang ating bida sa kanya at sinabi na ama, nandito ka upang hanapin ako. Hindi ba nangangahulugan ito na handa ka na upang sabihin sa akin ang tungkol sa isang bagay? Na napatungo ang kanyang ama na malungkot. At pagkatapos ay sinabi niya na oo, na makikita ang mukha ng kanyang ama na sinabi niya na sa totoo lang, matapos ang insidente sa basement ng dambana, naging napakakomplikado ng mga bagay sa isip ko at hindi ko talaga makontrol ang sarili ko. Na makikita ang ating bida na napasabi na ganun daw ba? Sinabi pa sa kanya ng kanyang ama sa kanya na ano ang tatlong malalaking puwersa na namamahala sa Murim sa kasalukuyan. Natumugon ang ating bida na ang una ay ang Justice Coalition na nakabatay sa nine Great Schools kasama ang One Sect at seven Great Houses. Ang ikalawa ay ang Dark Horse Martial Sect na kabilang sa Sapa Faction. Ang ikatlo ay ang grupo ng mga tulisan na tinatawag na Black Bull Gang na nagtipon sa paligid ng Color Emperor. Sila daw ang tatlong grupong ito na nanguna ngayon. Na tumingin sa kanya ang kanyang ama at sinabi na kung ganoon, bukod sa tatlong puwersang iyon, ano ang iba pang mga grupo na umiiral ngunit hindi nagpapakita ng kanilang sarili sa Murim. Na tumingin sa kanya ang ating bida at sinabi na ang una ay ang Heavenly Strength Cult. At ang pangalawa ay ang Palace of the Phoenix, ang sekta na binubuo lamang ng mga kababaihan. Na tumugon ang kanyang ama na sinabi sa kanya na magaling. Sa kasalukuyan, ang mga puwersang kilala ng iba ay halos iyon lamang. Dagdag pa niya na ngunit may dalawa pang puwersa bukod sa mga kilalang grupo. Na sinabi pa sa kanya ng kanyang ama na ang isa sa kanila ay ang West Zero Gate Sect na bumagsak tatlumpu't apat na taon na ang nakalipas. At ang isa pa ay tinatawag na Heavenly Art Sect. Na tinanong siya ng ating bida na ama. Sa dalawang grupong iyon, saan ka nabibilang? Napumikit itong tumugon na sinabi sa kanya nito na ang aking ama, na siya ring iyong lolo, ang huling pinuno ng West Zero Gate Sect. Dagdag pa niyang sinabi, habang makikita ang mga ito na ang West Zero Gate Sect ay matatagpuan sa malalim na lambak ng bundok. Namuhay ang aming sekta na parang pamilya at kami ay namuhay ng masaya ng walang anumang alitan, away, o kasakiman. Na tinanong muli siya ng ating bida na kung ganun bakit ito bumagsak. Natumugon ang kanyang ama na napakabata ko noon. At ang tanging interes ko ay ang pagsasanay ng aking mga kakayahan sa martial arts at paglalakad-lakad para maglaro. Dagdag pa niyang sinabi na makikita ang muka ng kanyang ama na ngunit may isang bagay akong natatandaan, at iyon ay ang mga umatake sa aming West Zero Gate Sect.
At ito ay ang Heavenly Arts Sect. Na napatingin ang ating bida sa kanya at sinabi na ang Heavenly Arts Sect. Na itinikom ang kamao ng kanyang ama na nagagalit na sinabi na parehong ang West Zero Gate Sect at ang Heavenly Arts Sect ay mga misteryosong grupo na hindi kilala sa Murim. Ang dahilan kung bakit nawala ang lahat ng aking alaala sa pagkabata ay dahil sa mga epekto ng insidenteng iyon. Pumikit pa nitong sinabi na yan ang dahilan kung bakit hindi alam ng mga tao na ang West Zero Gate Sect ay inatake ng Heavenly Arts Sect at nawasak. Naalala pa niya ang kanyang ama at ang kanyang ina, kapatid na babae, at ang kanyang lolo at kanyang kapatid na lalaki daw ay pinatay sa harap ng kanyang mga mata. Dagdag pa niyang sinabi habang makikita siya noong bata pa siya na nawasak ang aking mundo sa araw na yon. Noon, napakamahina at marupok ko para harapin ang mga mapait na alaala. Kaya't siguro, inalis ko na lang ang mga ito ng walang malay. Na napatayo ang ating bida na napasabi habang ito ay nagagalit na ano. Ni hindi man lang daw ba siya naghiganti. Natumugon na malungkot ang kanyang ama na sinabi sa kanya na kung ang mga masakit na alaala ay bumalik sa akin habang ako ay namumuhay bilang isang ulila, tiyak na gugugol ko ang buong buhay ko sa paghihiganti. Ngunit ngayon, hindi ko na magagawa yon. Na sinabi pa niya sa kanya habang makikita silang pamilya niya sa likod na nung na-recover ko ang aking mga alaala, bigla akong napuno ng galit at paghihiganti. Subalit, sa dulo ng lahat ng iyon, ang tanging naiisip ko na lang ay ikaw, si Wukang, at ang iyong ina. Na nakatingin ang ating bida sa kanyang ama na sinabi niya sa kanyang isip na nararamdaman ko ang kanyang galit. Ngunit sa parehong oras, nararamdaman ko rin na sinusubukan niyang pigilin ang kanyang galit. Naniniwala akong ginagawa niya iyon para sa pamilya. Na sinabi pa sa kanya ng kanyang ama na bagamat ang West Zero Gate Sect ay namuhay ng mag-isa at hindi kilala ng Murim, ang kanilang mga kakayahan sa martial arts ay kapansin-pansin. Subalit, ang Heavenly Arts Sect ay mas malakas pa kaysa sa West Zero Gate Sect. Dagdag pa niya habang makikita ang mga aninong ito na sa katunayan, ang mga tinatawag na tatlong hari ng Heavenly Arts Sect ay talagang tila hindi matatalo. Sinabi pa niya na makikita ang muka niya na kahit gaano pa sila kalakas, gusto ko sanang maghiganti sa kanila, ngunit itinigil ko na ang pagsisikap dahil labis akong nag-aalala para sa aking pamilya. Na sinabi ng ating bida sa kanyang ama na hindi mo ba dapat sabihin ito sa lolo. Natumugon ito na sinabi sa kanya na naisip ko rin yon. Gayunpaman, sa tingin ko, hindi naman mas mababa ang kakayahan sa martial arts ng aking ama at lolo kumpara sa aking biyenan. Na nagulat ang ating bida na may pawis sa pisngi na napasabi na ang Heavenly Arts Sect daw ba ay ganun kalakas? Napumikit ang kanyang ama at sinabi sa kanya na ito ay isang pangkalahatang idea lamang kung paano ko sila iniisip.
Ngunit alam mo naman na hindi mo basta-basta malalampasan ang mga paghihirap ng pagiging kulang sa bilang, di ba? Dagdag pa niya na alam ko na ang aking biyenan ay may pambihirang kakayahan sa martial arts. Ngunit sa tingin ko, mahihirapan siyang labanan silang lahat ng sabay-sabay at protektahan ang ating pamilya sa parehong pagkakataon. Na makikita ang bibig ng ating bida na napasabi na ganun daw ba? At pagkatapos ay sinabi sa kanya ng kanyang ama na sinasabi ko ito para sa iyong kaalaman, ngunit huwag mo nang isipin ang paghihiganti sa kanila. Sa tingin ko, hindi mo sila makakasalubong sa Murim dahil hindi sila nagpakita sa mundo mula nang mangyari ang insidenteng iyon tatlumpu't apat na taon na ang nakalipas. Dagdag pa niyang sinabi sa kanya na nagpasya akong sabihin ito sa iyo dahil naramdaman kong hindi ko na kayang itago ang mga bagay mula sa aking pamilya magpakailanman. Ang pamilya ko na lang ang natitira sa buhay ko. Natumugon ang ating bida na okay po ama. Na naisip ng ating bida ito na napasabi siya sa isip na kung isa ito sa mga misteryosong grupo. May hinala ako sa grupong kinabibilangan ni Mohon. Dahil may pareho silang may mga katulad na letra sa kanilang mga pangalan. Na makikita pa ang mukha niya na sinabi pa niya sa isip na kung makakakuha ako ng paghihiganti para sa aking ama. At dito na po nagtatapos ang ika walumpu't limang kabanata.